Ang bongga ni Barbie Forteza at talagang nangangabog siya sa kanyang pagmamarathon, ha? Pinost nga ni Barbie ngayong linggo ang pictures niya habang nasa Villa d'Este sa Tagaytay City. Say ni Barbie, "Sunday five K uphill run in this beautiful place." Pero kapansin-pansin ang kaseksihan ng Kapuso actress, ha? Paano ba naman, kitang-kita ang kanyang tiyan sa suot niya. Parang sport bra lang kasi ang suot ni Barbie. Naka-fitted jogging pants din lang siya kaya labas talaga ang kanyang kaseksihan. Say ni Barbie, "Sunday five K uphill run in this beautiful place." Pero kapansin-pansin ang kaseksihan ng Kapuso actress, ha? Paano ba naman, kitang-kita ang kanyang tiyan sa suot niya. Parang sport bra lang kasi ang suot ni Barbie. Naka-fitted jogging pants din lang siya kaya labas talaga ang kanyang kaseksihan. Sabi ng isang friend namin, nakakatakam daw si Barbie sa kanyang pagtakbo sa Tagaytay. Ang bongga, pero in fairness, maalaga naman kasi talaga sa katawan si Barbie. Kahit aminado naman siya sa isang post na kumain siya ng frozen blueberry cheesecake ay panay naman ang exercise niya kaya napapanatili niya ang kanyang kaseksihan. Actually, lately nga ay nadadalas ang pagmamarathon ni Barbie kahit busy siya sa kanyang showbiz career at kaliwa't kanan ngayon ang kanyang mga proyekto. Nakakabilib si Barbie sa pagiging healthy.